Sa isang banyo ng Granada Hills High School, may isang labing-apat anyos na binatilyo na nagtatago. Naririnig niya mula sa kinatatayuan ang mga nambubuli sa kanya na tumatakbo sa pasilyo. Hinanahanap siya, tinutugis siya, at kapag nahanap siya, ipaparanas nila sa kanya ang pinakamasama. Isinusubsob ang ulo niya sa inidoro, itinatapon ang bag sa sahig, at maaaring susuntukin pa siya. Tuwing pumapasok siya sa klase, si Travis Kalanick ay matinding binubuli. Ang tanging takbuhan niya ay ang pag-aaral. Tuwing gabi, bago matulog, paulit-ulit na sinasabi ni Travis sa sarili niya, balang araw, siya ang magiging pinakamahusay, pinakamalakas, pinakasikat, at pinakamayaman. At lahat ng mga talunan na yon ay hindi na siya kayang saktan. At tama si Travis. Makalipas ang labing siyam na taon, itatayo niya ang kumpanyang magbabago ng ating mga buhay magpakailanman. Uber. Oo, alam ko na may ilan na binibigkas itong Uber or minsan Uber daw. Pero mas gusto ko yung purong Pranses na bigkas na Uber. Dito na lang tayo mananatili para sa video. Dalawamput pitong taon pagkaraan, siya ay magiging ikadalawang daan at tatlumput walong pinakamayamang tao sa mundo na may personal na yaman na dalawang tuldok anim bilyon. Pero ang kwento na ikukwento ko sa inyo ngayon ay hindi lang basta kwento ng tagumpay. Ito rin ang kwento ng isang kumpanya na yumaman sa ilegal na paraan sa pamamagitan ng paglabag sa mga batas, pag-eespiya sa mga user ng walang pahintulot, paninirang puri sa mga kakumpetensya, at pang-aabuso at pananakot sa mga empleyado. Pero, paano nga ba ni Travis nabago ang paraan ng ating pagbiyahe? Ano ang ginawa ng Uber para mangibabaw kahit na ang orihinal nitong ideya ay lubos na ilegal? Sa kabila ng may isang daan at pitumpung milyong buwanang gumagamit, paano naging kumikita lang ang Uber noong dalawang libo at dalawamput tatlo? Kamusta Team Mindset? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Nagpapasalamat ako sa inyong mga feedback sa nakaraang video, ang kwento ng Snapchat. Natuwa kayo sa bagong estilo ng pag-e-edit nito. Tatlong full-time editor ang nag-aasikaso nito, kaya ito ang pinakamagandang gantimpala para sa amin. Gagawin namin ang lahat para maibalik ang dalawang video kada linggo na schedule. Huwag mag-atubiling magbigay ng inyong suhestyon sa comment section. Ngayon, tatalakayin natin ang kwento ni Uber, isang higante sa teknolohiya na sumikat dahil sa mga kontrobersya. Ito ay isang kwento ng tapang, matinding pagsisugal, mga kahina-hinalang gawain sa negosyo, paniniktik at katiwalian. Sa pagtatapos, may dalawang mahalagang aral sa negosyo na makukuha sa kwentong ito na parang Hollywood movie. Sige, simulan na natin.
Ang niyebe. Niyebe ang bumalot sa buong lungsod. Nanginginig sa lamig ang dalawang lalaki sa harap ng Saint Quatre, isang tanghalan sa Paris. Sa kaliwa, si Travis Kalanick, isang Amerikano, na kamakailan lang ay nagbenta ng kanyang kumpanya sa halagang labing siyam na milyong dolyar. Sa kanan, si Garrett Camp, isang Canadian na naging milyonaryo matapos ibenta ang kanyang kumpanya sa eBay sa halagang pitumpu't limang milyong dolyar. Naghihintay ng taxi ang dalawang lalaking hindi gumagalaw, ngunit hindi ito dumarating. Habang nagkukwentuhan ang dalawang tech magnate tungkol sa Web zero eight Conference, nabuo nila ang isang ideya. Paano kung gumawa sila ng isang app na pwedeng magpabook ng taxi at masundan ito ng real time? Ipinanganak ang Uber. Sa totoo lang, hindi. Sandali lang. Iyan ang unang kasinungalingan. Ang simula ng Uber ay hindi ganoon karomantiko. Sa ilalim ng niyebeng langit ng Paris, tanging si Bond ang pagod ng lalaking binata. Si James Bond, ang binata, ay si Garrett Camp. Babalikan natin ang tungkol kay Bond mamaya. Tandaan nyo yan. Magsimula tayo kay Garrett. Ipinanganak siya noong isang libo, siyam na raan pitumpu't walo sa Calgary, Canada. Nagtapos siya ng kursong Software Engineering. Habang nag-aaral ng masteral, nilikha niya ang StumbleUpon, isang kumpanya na nagre-rekomenda ng mga website batay sa interes ng user. Ngayon, karaniwan na ito. Pero noong dalawang libo't isa, rebolusyonario ito. Noong dalawang libo't pito, binili ng eBay ang kumpanya niya ng pitumpu't limang milyon, siyam na milyon ang napunta kay Garrett. Noong Oktubre dalawang libo at pitong dumalo siya sa The Lobby, isang kumperensya ng mga mamumuhunan kung saan nakilala niya si Travis, isang veteranong teknolohista. Kalaunan, naging empleyado rin siya tulad ni Travis. Noong labing siyam na raan siyam na walo, itinatag ni Travis ang Seekers, na isang piratang search engine. Kinasuhan siya ng dalawang daan at limampung bilyong dolyar. Nabankrupt siya. Pagkatapos, bumalik siya gamit ang Red Swoosh na naibenta noong dalawang libo't pito sa Akamai sa halagang labing siyam na milyon. Tulad ni Garrett, kumita si Travis at nanatiling empleyado. Nagkita sila tapos umuwi na sa kani-kanilang bahay. Nagsimulang lumabas si Garrett sa San Francisco. May kotse siya pero hindi na niya ito ginagamit. Sa bawat date, umaasa siya sa mga taxi at palaging nahuhuli ang mga ito. Sinubukan niya ang ibang paraan. Nakipagkaibigan siya sa mga pribadong tsuper at nagrerenta ng mga sasakyan araw-araw. Ngunit nananatili pa rin ang problema, ang paghihintay at mga pangakong hindi tinupad. Noong dalawang libo at anim, pinanood ni Garrett ang Casino Royale. Sa ika-dalawamput anim na minuto ng isa sa mga paboritong Bond films, inilabas ni James Bond ang isang Sony Ericsson mula sa kanyang bulsa. Para sa mga mahilig sa alaala, may video ako tungkol sa nawala ng higanting ito, nasa description. Makikita sa screen ng telepono ang detalyadong mapa ng ruta na tinatahak ni James Bond. Sa itaas, naka-frame sa loob ng isang parihaba ang destinasyon, The Ocean Club.
Ang kotse ay kinakatawan ng isang arrow at real-time na sinusubaybayan. May compass, distansyang narating at average speed sa ibaba. Karaniwan lang ito ngayon, pero noon ito ay makabago. Doon nagkaroon ng ideya si Garrett. Paano kung gumawa siya ng isang app na nagpapahintulot na mahanap ang mga taxi, makapag-book ng isang pindot lang, at masubaybayan ito ng real-time? Noong Mayo dalawang libo at walo inanunsyo ni Steve Jobs na sa Hunyo ng taong iyon, maglalabas ang Apple ng iPhone na may Global Positioning System. Sa wakas, nakabili na si Garrett ng gamit para sa kanyang imbensyon. Nabili niya ang Uber Cab dot com sa halagang tatlumpu't limang dolyar. Iprinisinta niya ang ideya at napapayag si Travis na sumali bilang co-founder. Si Garrett ang utak sa technical at si Travis ang nagbebenta na handang gawin ang lahat. Noong inilunsad ang Uber Cab, para lamang ito sa mga elite at hindi para sa lahat. Noong Hulyo lima, dalawang libo siyam inilunsad sa San Francisco ang serbisyong may mga driver na naka-costume, mga sedan, at libreng bottled water. Agad na naging matagumpay. Hanggang ikadalawampu ng Oktubre, dalawang libo siyam, nang dumating ang ahensya ng transportasyon. Problema na ang mga driver ng Uber ay gumagamit ng sarili nilang iligal na sasakyan. Ang resulta, limang libong dolyar na multa kada biyahe at siyam na pung araw na pagkakakulong para sa mga empleyado. Ngunit si Travis ay sumagot, hindi kami kumpanya ng taxi, isa kaming kumpanya ng telekomunikasyon. At dito nagsisimula ang digmaan. Noong dalawang libo at labing isa, naging Uber ang Uber Cab. Hindi lang pagpapalit ng pangalan, kundi deklarasyon ng digmaan. Senyales ito sa mga regulator, merkado at sa mga kompetensya. Babaguhin ng Uber ang mga patakaran. Pero si Travis, ibang usapan iyon. Tanging ang taumbayan ang may lakas na sumuway sa batas. Kaya, dapat lahat gumamit ng app. Bumibili ang Uber ng murang iPhone mula sa A T at T, nire-reprogram at ibinibigay sa mga driver. Oo, libreng mga iPhone basta't magparehistro ka lang. Ang mga driver, syempre, dagsa, at hindi pa dyan nagtatapos. Kapag nakapagbiyahe sila ng sapat, nagbibigay ang Uber ng mga insentibong pera. Mas maraming biyahe at mas maikli ang paghihintay para sa mga kliyente, kaya natutupad na ang pangarap ni Garrett. Wala na ang hirap ng pagtawag sa mahal na numero. Para makakuha ng kliyente, nag-aalok ang Uber ng tatlong libreng biyahe sa simula. Pagkatapos, tapos na. Panalo ang lahat maliban sa Uber. Oo, nalulugi ang kumpanya at nawawalan ng maraming pera, pero nakakakuha sila ng kasikatan na ginagamit para labanan ang estado. Kapag may katanungan ang gobyerno, nagpapadala ang app ng mensahe sa mga user. Isang click lang, napipirmahan na nila ang petisyon. Minsan, may handa ng email na diretso ng pinapadala sa isang mambabatas. Pinapakilos ni Uber ang kanyang hukbo at bawat politiko na naglalakas loob na batikusin si Uber ay nauuwi sa pagkakaladkad sa buwis. Noong dalawang libo at labindalawa, Inilunsad ni Uber ang UberX. Kahit sino pwedeng maging tsuper, illegal ito. Pero balewala kay Uber. Kumilos ang mga autoridad. Magbabayad ng multa ang Uber matapos multahin ang kumpiska nilang sasakyan. Sa likod ng mga anino, inilunsad niya ang Greyball, isang software na nakakakilala ng mga pulis. Sinusuri nito ang lokasyon, mga social network at bank card. Kapag natukoy ang ahente, i-shadow ban. Binubuksan niya ang app ngunit walang nakikita. Walang Uber na kotse na umiiral sa paningin niya. Ang pinakabaliw sa lahat ng ito ay ang sistemang ito ay dinisenyo ng mga dating miyembro ng C I A. Illegal, siyempre. Binayaran ng Uber ang ilang opisyal at nakakalusot sila hanggang dalawang libo at labing apat. Si Travis Sun ay tumawag kay Mark Zuckerberg, ang nagtatag ng Facebook. Talagang nagtutulungan ang mga bilyonaryo. Nagbabala siya, pinag-uusapan ng kanyang mga tauhan ang Lyft. May bagong kaaway ang Uber, ang Lyft. Nasa United States lang ito at wala sa Europa para sa mga di pamilyar. Isa itong kumpanya na nagpasya na direktang makipagkumpetensya sa Uber. Ang kumpanya ay nag-oorganisa ng mga party para mag-recruit pero si Uber ay nagpapadala ng sariling empleyado doon para mamigay ng mga kupon sa mga driver at agawin sila. At hindi lang yan. Nagbibigay si Lyft ng mga pink na bigote na ididikit sa kotse habang si Uber ay may mga patalastas ng labaha na nag-aahit ng bigote. Lumipat ang kumpanya sa digital na opensiba. Gumawa si Uber ng mga pekeng account sa Lyft. Sinusubaybayan ang lokasyon ng mga driver at naghanda ng lihim na software. At ang pangalan nito ay nagsasabi ng lahat, Hell, Impyerno, literal. Dahil sa Hell, natutukoy ni Uber ang mga driver na aktibo sa parehong app at binibili sila. May karagdagang bayad pa. Kapag umalis na siya sa Lyft, binababa ni Uber ang presyo nito. Sinasabotahe nito ang kakumpetensya. Sa mga gusali, si Travis ang unang kumikilos. Alam niya kung saan at kailan nagbebenta ng investor ang Lyft at agad siyang umaatake. Sa bawat meeting, nagmamayabang si Travis tungkol sa sarili niya. Nangako ang Uber ng mga deal, nakalimutan ng investor ang Lyft at biglang nawala si Travis. Hindi palaging totoo yan dahil kailangan kumita ng Uber. Naglalaan siya ng dalawang daan at limampu't walong milyong pondo mula sa Google Ventures at iba pang mga investor. Dumudurog ang Uber sa kalaban nang walang pumipigil matapos maghiri ito. Hindi ang batas, hindi si Lyft, hindi ang mga limitasyon hanggang sa dumating ang araw na pumutok ang bula. Fausto Luna. Pumasok siya sa metro ng isang daang pitumpu't limang kalye at tumalon sa riles nang dumaan ang tren. Pinatay siya ni Hubert. Pinangakuan siya noon ng mas magandang buhay, mas kaunting trabaho, mas malaking kita. Ngunit habang tumatagal, dumadami ang kanyang mga biyahe. Lalong kumikitid ang kita niya. Walang regular na sweldo, walang leave at benepisyo, puro pagod lang. At ang katiyakang pwede siyang palitan anumang oras. Si Fausto ay hindi nag-iisa sa kanyang kalagayan. Noong dalawang libo at labing Walo, ilang mga driver ng Uber ang nagpakamatay, ginabuso at inabandona sila ng kumpanya. Sa isang viral na video, direktang sinabi ito ng isang driver kay Travis Kalanick. Hindi inaasahan, nag-alsa ang mga driver. Ibinubunyag nila ang mga kondisyon sa trabaho at hinihiling ang dagdag sahod. Tila may digmaan sa kalsada. Nagpoprotesta ang mga tradisyonal na taksi. Inakusahan nila ang Uber na pinalalala ang kahirapan at kawalang seguridad na binanggit ang isang trahedya noong dalawang libo at labing apat. Isang dalawampu't anim taong gulang na babae nakatulog sa isang Uber. Pagkagising niya, siya ay inabuso ng sexual ng driver. Pinatay ng lalaki ang kanyang telepono para hindi siya matrace sa lokasyon. Matatagpuan siya dahil sa plakang kinunan ng larawan ng biktima. Ang krimen ay magiging balita at magbubunyag ng malaking kakulangan. Hindi ligtas ang Uber, kahit sino ay pwedeng maging chopper sa UberX. Walang maintenance, walang seryosong verifikasyon, app lang, at pwede ka nang magsimula. Mas malala pa, sinasabi ng Uber sa kanilang mga patalastas na may verifikasyon sila pero hindi naman totoo. Dahil sa mapanlinlang na patalastas, kailangan nilang magbayad ng dalawampu't walong tuldok limang milyong multa. Noong dalawang libo at labing pito, unti-unting namulat ang mga gumagamit nang sumabog ang isang malaking issue. Si Susan Fowler, dating inhinyero sa Uber, ay naglabas ng pahayag tungkol sa panghaharas sa human resources. Tahimik, karaniwang seksismo, ikinuwento niya ang isang lason na kultura at bulag na pamamahala. Nag-utos si Travis ng internal audit, nakaalarma ang mga natuklasang sistematikong pang-aabuso. Noong Hunyo dalawang libo at labing pito, napilitan si Travis Kalanick na magbitiw. Papalitan siya ni Dara Khosrowshahi habang si Garrett Camp ay mananatili hanggang dalawang libo at dalawampu. At pagkatapos, nagbago ang lahat. Ang Uber na nalugi ng mahigit tatlumpu bilyon mula nang itinatag noong dalawang libo at walo ay nakakuha na ng kita noong dalawang libo at dalawampu't tatlo ayon sa mga ulat. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan nito, umabot sa dalawang tuldok walo bilyon ang kita sa operasyon. Sa muling umiiral ang tiwala, Hunyo dalawampu't tatlo, dalawang libo at dalawampu't lima, ang Uber ay tinatayang nagkakahalaga ng isang daan at pitumpu't walong bilyong dolyar o higit apatnapung porsyento ang itinaas sa loob ng isang taon. Unti-unting muling nabubuhay ang Uber. Ang kumpanya ay kasalukuyang naroroon sa pitumpung bansa at mahigit sampung libong lungsod sa buong mundo para sa kanilang mga serbisyo sa transportasyon. Nabago ng kumpanya ang industriya kahit na hindi ito naging madali. Marami ang naapektuhan nito. Ang terminong Uberize ay ginagamit na ngayon upang tukuyin ang isang industriya na nagbabago dahil sa collaborative economy. Kalimitang ginagawa ito para iwasan ang umiiral na regulasyon at direktang pagdugtungin ang supply at demand gamit ang mga digital na plataporma. Ito ay nagdudulot ng malaking pagbaba ng presyo at mas mataas na flexibility para sa mga consumer at serbisyo providers.
Sa likod ng kwentong ito, ano ang mga aral sa negosyo na maaari nating matutuhan? Ang unang aral ay ang tagumpay ng kumpanya ay nakasalalay sa magandang kultura nito. Para kay Travis Kalanick, ang panalo lang ang mahalaga. Kumalat ang nakakalasong pag-iisip sa organisasyon, panghaharas, paniniktik at hindi patas na mga gawain ang nangyari. Ngunit sa pagbagsak ng kultura, babagsak din ang kumpanya. Pinalitan ang pamunuan at muling binuo ang mga pagpapahalaga ng Uber upang maibalik ang tiwala at kumita muli ang kumpanya. Ang ikalawang aral, ang paglago sa anumang halaga ay hindi matatag na modelo. Sa loob ng maraming taon, sinunog ng Uber ang bilyon-bilyong piso para mangibabaw sa merkado. Ibinenta ng kumpanya ang serbisyo nila ng palugi, sinuportahan ang mga biyahe, umaasang ang kritikal na sukat ay magdudulot ng kita sa hinaharap. Halos ikamatay ng Uber ang estratehiyang ito. Noong dalawang libo't dalawampu't tatlo lang, matapos ang labinlimang taon ng operasyon at bilyong dolyar na pondo na nalikom at nagasta, doon lang nakamit ng kumpanya ang kanilang unang operasyonal na kita. Mas importante ang matatag na pag-unlad kaysa mabilis na ekspansyon. Sa palagay mo ba, para makalikha ng isang rebolusyonaryong kumpanya, tama ang estratehiya ni Travis? Kailangan ba talagang magdusa ang ilan para mabago ang mundo? O may ibang paraan ba para makamit ang parehong resulta? Ang kwentong ito ay nagpapaisip sa akin tungkol sa Snapchat na nakaranas din ng mabilis na paglago. Kahit may mahigit apat na raan at walumpung milyong taga-subaybay at maraming inobasyon, hindi pa rin kumikita ang kumpanya ng kahit isang dolyar, lalo na dahil sa ilang mga pagtataksil na makikita sa video.